Isang araw because of the story nga about kudeta. So sinasabi ninyo, wala namang ganon. Wala pang nakakaabot sa inyo po na kudeta.
Wala pa. Eh, siguro baka ako rin ang huling tatawagan nila. Ah, pero hindi ko nakikita kung ano ang dahilan eh na magkakaroon po rin tayo ng change in leadership unless no eh loyalist kayo ng ah, previous administration, loyalist kayo ng previous speaker, eh baka nararamdaman niyo na may mga pagbabago na mangyayari.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Ang ibig niyo po bang sabihin doon ay ah, meron pa silang ano na bumalik? Meron pa silang pang pangarap na bumalik pa sa leadership?
Well, uh, remember na napalitan pa lang is uh, the former speaker at uh, ngayon yung uh, senior deputy speaker.
Okay.
Right?
Okay.
So kung titingnan natin, eh, this is really a administration of the previous speaker.
Oh.
So I think pinag-aaralan ngayon at uh, uh, tinitingnan ni uh, Speaker Bojie, uh, Speaker D, uh, kung uh, dapat may mga mas uh, malawak na changes na gagawin.
Ayun.